Hello people of the world! For today's video, ay papakita namin ang isang lugar na aming dinayo dito sa Trece Martires, malapit po sa Hugo Perez. Makikita mo dyan, ayan, magubat siya. Pababa sa ilalim ng tulay ay may mahabang hagdan na 100 step mahigit. Ingat lang tayo guys pag pababa tayo dyan kasi iyan, pag medyo lutang ka ay baka lumipad ka agad pababa. Kaya dandahan tayo pababa, titingnan natin ang ating hakbang. Yan, huwag tayong malilingat. Ayan ang aking kumali, nauuna siya kasama kanyang apo. Doon sa pinakadulo po niyan, makikita po natin ay may maliit na ilog. Malinis po yan diyan. Gagaling po ang tubig dyan, galing po ng Indang. Sa mga sapa rin ng Indang. Ayan po ako, oh, ang inyong kumali, bumababa po. Tingnan mo, di makatingin sa camera kasi baka po tayo ay mauna pa doon sa unahan natin. Kaya selfie-selfie muna tayo. Oh, ayan na ang tulay. Hindi nyo alam, sa ibabaw yun, dumadaan ang mga sasakyan. Baba na po tayo guys, ha. Ayan guys, natatanaw ko na ang tubig. Naririnig ko na yung mga tao. Mga masaya to ah. Yan. Pagpasok mo dyan, ang mga kasama namin na una. Bali po ang cottage po dyan ay 350 yung square na lamesa at may mga upuan. Meron din malalaki siya na cottage, 500 pesos. Pag hindi po kayo magka-cottage, ang babayaran niyo po dyan ay 20 pesos per head. Pero kung ako po sa inyo, magbayad na lang po kayo ng cottage kasi kahit ilan po kayo, ay mas makakatipid po kayo. Ayan po yung lugar o isang malawak na video po muna ang gagawin ko para makita nyo. At maganda po ang aming punta ngayon dahil wala masyado dumadayo. Ayan, no? May mga maliliit na isda na lumalangoy-langoy. Ibig sabihin, okay ang tubig kasi may mga isdang buhay. Wow, ang legs! Ayan, nagtampisaw. Takot pa lumublob kasi malamig ang tubig. Kaya nag-umpisa na kaming maglaro-laro sa tubig. Ayan, tamang tampisaw-tampisaw muna kasi ang lamig pa talaga. Alam mo yung kahit mainit siya, pero yung tubig niya malamig pa rin. Yun o, nakakatuwa yung mga nasa gilid namin, no? Enjoy na enjoy yung mga bata magtalon-talon.
Alam nyo guys, itong tubig dito sa sapa ay malinis naman po. Kasi kung di naman malinis yan, hindi naman yan gagawin nilang paliguan. At yung mga tao dito naman po ay pinagsasabihan naman ng bawat barangay na huwag dumihan ang aming tubig dito sa Trece. At sana ganun din sa mga ibang lugar. Kasi tayo rin naman ang makikinabang kung malinis ang tubig natin, di po ba? Ayan o, di ba? Sayang nga lang po at biglaan lang po ang aming aya niyan. Kaya yan, hindi kami nakapagsuot ng pangmalakasang outfit. <laughs> Yan po, tamang tampisaw po muna para hindi magulat ang aming mga rayuma sa tubig. Yan ang aking kumare. Ito naman yung aming mga kasama, oh. Apat yan sila pero tatlo lang yan. Nakalublob, nainitan na. O, diba? Tamang selfie-selfie. Ginawa nila akong taga-video nila. Ito naman ang aking kumare, oh, tsaka yung apo niya, oh. Enjoy na enjoy siya diyan sa falls na yan, maliit na falls na yan. Ang falls na yan ay man-made na lang, ginawa lang nila yan para medyo tumaas ang tubig doon, di po ba? Di ba ang ganda? Hello, Mare. O, tayong dalawa naman. Napakasaya naman talaga pag ganito. May mga panahon tayo maglibang ng konti. Iwanan muna natin yung ating mga stress at pansamantalang kalimutan, enjoy-enjoy muna para yung ating peace of mind eh, nare-renew. Ayan, ayan na, nagsolo na ang inday ninyo, nagsolo na. Sige, posing-posing lang. Pero malamig po talaga ang tubig at nakaka-relax po talaga, napakasarap. Parang ayaw ko na nga umahon dyan eh. O, nakababad lang dyan, oh. Pataas-taas ka pa ng paa, ha? Ayan. Aba, may slow motion pa pala kami rito. Oh. Ayan, oh, diba? Enjoy, enjoy lang kasi bukas, back to normal na naman. Nasa bahay na naman tayo. Kaya pag nandito tayo sa mga lugar na mag-enjoy, enjoy na natin kasi minsan lang naman tayo mag-enjoy. Ayan, tingnan mo yung kumare ko, may pahiga-higa pa. Sige, pasukan talaga yung mga tenga natin yan. Dito lang po kami nag-stay. May part po kasi dyan na malalim eh. Kaso, hindi po kami marunong lumangoy. Kaya magtsatsaga muna kami dito sa tabi, paupo-upo na lang. Ang importante, nababasa kami at nalalamigan yung mga katawan namin. Ayan, hindi po ba? Oh. Bakit ba ang tagal namin dyan? Naka-slow motion. Aba, lumipat talaga kami ng pwesto. Dito medyo may part yan, may babato na sa part na mababaw po yan. Yung nasa gilid ay malalim po talaga yan. Eh, katulad ko na ako ay 5 ko lang, ay lulubog po ako yan. Napakalalim din. Ayun ay, anak ko dun, no, nasa gilid. Aba, si kumare, tatry daw niya kung malalim daw talaga. Sige ka, bahala ka dyan. Ayan, no, may dalawang siopay na sasagip sa'yo sa gilid. Sige, baba pa. O, gusto mo yan, ha? O, try mo yan. O, ano, malalim. O, sige ka, pag ikaw tinangay, doon ka na sa dulo mapupunta. Ayan, o, tatlong siopay yung sasagip sa'yo dyan.
Taas-taas ka pa ng kamay, ha? O may palubog-lubog ka pa. I-enjoy lang, Mali. Yan po yan sila. Sarap, ang lamig ng tubig. Kita nyo. At nung patagal po kami ng patagal dyan, medyo dumadami na po yung mga dumadayo. Ayan o, ayan sila oh, mga bagong dating.
Uy, usok.
<laughs> Tenenene! <laughs> Mausok! Akyat na kami sa bundok tralala. Oh, dandahan ah. Hawak sa gilid. Ayan na. Ang taas. Baba. Iba sira-sira. Ah! Uy, humawak ka sa lola mo. Oh. <laughs> Stop! <laughs> Ang layo pa. <laughs> Si ate kasi nagpausok. Hoy, walang hawakan dito ah. Dandahan! <laughs> Dandahan ah. <laughs> Ano? Hiningal ako. Ay, salamat. Konti na lang. Yan na, palabas kami. Tapos na. Tapos to, kalsada na paglabas. Dito. Ito. Go. <laughs>